True na true ang say ni Kim Chiu. Nakaka-proud na may kapatid kang maaasahan at mapagkakatiwalaan sa kabila ng ginawa ni Lakam. Buti na lang nariyan si Ate Twinkle na always kasama ni Kimmy. Ngayon kahit busy sila sa kanya-kanyang work. Tila isang malaking patama din ito. Nagbunga ang paghihirap ni Kimmy pag-aaral ni Ate Twinkle. Ngayon nagtutulungan sila habang sila Kim Chiu, inalis na nila muna sa buhay nila dahil sa sunod-sunod na problema. Ayon nga sa mga komento, mas okay kasi si Ate Twinkle na pagkakatiwalaan niya. Halatang mabait kasi, priority ang pamilya, hindi buhay dalaga na katulad ni Lakam. Alam naman kasi ng lahat ang gawain ngayon ni Lakam, kundi ang magsugal kahit sino madidismaya. Tumulong kung ganyan na hindi pinapahalagahan ang mga pinundar. Mainam na magsarili si Lakam. Tumayo siya sa sariling paa, huwag palaasa sa pamilya. Mahiya na rin siya, matanda na, sakit pa sa ulo. Ayon pa sa isang komento, patama yan kay Lakam, si Twinkle kasi mabait at maaasahan ni Kimmy ngayon, kaya ilag lahat sila kay Lakam. Hindi mag-matured, akala mo batang alagain, mahiya naman siya kay Kimmy. Ngayon ay kahit papaano, mas bumubuti na ang lagay ni Kim Chiu at iniiwasan magkaroon ng stress, focus sa trabaho, maibalik ang lahat ng mga ikinuha ni Lakam. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update?